Halos sumabog ang PUP Gymnasium sa tauna nilang cheering competition. Daig pa ang Ateneo La Salle na bakbakan sa lakas ng hiyawan at kantyawan. Walong teams ang nagpasiklaban. Iba't ibang kurso tulad ng College of Arts, Accounting, Communications at Science. Pakitang gilas din ng mga PUP branches tulad ng PUP Commonwealth at PUP Taguig. Wala raw pinipili ang cheer dancing, maging ikaw ay sexy o medyo tabaching-ching. Parang may kahawig ka.
Sige, ikembot, sige, ikembot, ikembot mo all around. Sige, ikembot, sige, ikembot.
At kung aliw ang liparan ng liparan, di rin nawawala ang muntik-muntikan at yung natutuluyan. <laughs> Ay nako.
Huwag kang bibitiw bigla, huwag kang bibitiw bigla.
Marc Logan, Patrol ng Pilipino.
Maglalayag pa.